Good morning guys. Uh, ako nga pala si Efren, no? Uh, kayo ba may mga problema na rin doon sa matataas na bill ng kuryente ninyo? Actually, ako naputulan eh. <laughs> Dahil sa sobrang taas eh. Uh, so meron ako ditong product. So titingnan natin kung talagang effective to, no? Meron ako dito na pang residential, which is twenty-five microfarad lang, and meron din dito na pang commercial, fifty microfarad. Okay? So gagamitin natin itong demo kit natin. So ito ay isasaksak natin para magkaroon ng power. At the same time, bubuksan natin ngayon. So makikita natin kung ilan ang wattage ng gagamitin nating appliances. Okay? So meron po tayo ditong electric kettle na sumabit. <laughs> Ayan, sumabit. So ito po ay one thousand watts. two thousand daw. two thousand. Sorry. Nawala yung one thousand. So this is two thousand watts electric kettle na I'm sure na karamihan ng bahay meron din tayo, no? So, susubukan po natin. So, isasaksak natin to diretso dito at makikita ninyo na hindi pa siya naka-on. I-on natin. <laughs> So, makikita natin dito kung ilang watts ang nakukonsumo or kung ilan ang nakukonsumo dito. one thousand eight hundred twenty-eight. So, makikita nyo, umaandar po ito. May laman po itong tubig, no? So, napakataas po nito, konsumo nito sa kuryente. Dahil nga ito ay two thousand watts. Gagamitin po natin isang device which is twenty-five microfarad. Ah, tatanggalin po natin dito si kettle at pwede natin idiretso dito. At ito naman pong device ay isasaksak po natin. So makikita nyo po, biglang bumaba po yung consumption niya. From one thousand eight hundred, naging fifty watts na lang po. So meaning, effective po ito. Ah, kung ito po ay malaki ang nababawas dito, what more kung lahat ng appliances ninyo ay gagamitan na natin dito. Yung buong kabahayan. Okay? So, para sa akin, personally, effective. And hindi rin po ako nag-aalala kasi meron po itong warranty. And galing po ito sa isang legit na company. And masasabi ko lang, itry nyo rin para hindi kayo maputulan ng kuryente. <laughs> Bye-bye!